Okay guys, good afternoon. Ito yung na-encounter namin sa ilalim. So uling na guys. Pero may trap, kasama siyang trap guys. Warning sign. Medyo may pagka-gray siya guys oh. Ito isang carbon na guys, yung uling. Yung sa ilalim guys oh. Uling na talaga guys, uling. Yung pinatigas guys na uling, ginawang ano, cement. So may guide na siya dito oh. So parte rito, dito yung makapal ang uling. Kaso lang medyo matigas-tigas siya guys. Guys, oh. So nasa ano na to guys, 8 feet. 8 feet. Ito yung na-encounter namin, uling. So malapit ng ano guys, alas 4 na. So tigil na kami. So lumabas na talaga yung ano, yung hinahanap natin na pinaka matinik na kulay ng Japanese wood. Mabahong uling guys. Nakamas nga ako guys, nakamas. Kasi delikado tayo. Wala mang tubig pero mabahong uling. Ito guys oh, uling talaga guys. Oh. So hindi na ako magtatagal guys yan dito sa butas kasi medyo sumingaw. So hanggang dito na lang po guys. Salamat po. God bless. Panonood.